Ito na nga ang sign para mag-start ka.
Ito nga yung nagtitrending na pang-business na napakadaling ibenta. Ito yung mga nakikita niyo sa social media, especially sa mga estudyante na binebenta nila ito sa mga kaklase nila. Napakadali naman kasi talaga nitong gawin. Magsasaing ka lang ng two cups ng Japanese rice plus two and one fourth cup ng tubig after nitong mahugasan. At uh, sa luncheon meat naman ng inyong pipiliin ay pwedeng hindi na spam dahil ito ay medyo may pagkamahal at pricey at uh, marami naman ding brand na available nowadays. Sa tatlong itlog, nakadalawang salang ako dito. At kung kayo ay baguhan nga lang sa pagbebenta nito ay kahit ang mismong lata na ng luncheon meat yung gamitin natin. At kapag okay-okay na ay pwede na naman kayo bumili na ng pinaka-mold ng pangmusubi. Sinimplihan ko lang talaga yung pinaka-ingredients dito. Toyo, asukal at kaunting sesame oil. At sa seaweed wrapper naman ay hiniwan ko lang ito sa tatlo. Ito yung tamang-tama ng size para sa isang musubi. At uh, sa mga magtatanong naman kung magkano ito ibebenta, nako guys, depende yan sa inyo, depende sa lugar, depende sa mga ingredients na nabili ninyo. Huwag niyo kalimutan na ilista lahat ng mga bibili ninyo. O di ba napakadaling i-business, tama-tama talaga ito.
Kung iniisip mo lately na magnegosyo, nako,